Magandang umaga mga katambay, ito tayo ngayon.
Yan, ilan? Ilan?
So wala pa rin tayong G ito. Meron tayong, anong isda yan, G?
Tuna.
Tuna, malaki.
Oo. Fresh yan. Aray ko!
Yun na.
Ilan?
Sariwa.
Tingin mo na ang loob. Ang laki ko yan ah.
Hey! Oh, <laughs> Pambahay. Ilan ito, lima?
Bilhin daw niya yan. <laughs>
Balik ka na muna, baka kakalsisan ko pa yan.
Meron tayong guest.
Kakaliskisan mo yan?
Tuna mga katambay.
Oo nga pala.
Tuna, tuna.
Sarap. Tuloy, tumutuloy laway ko, oh.
Ito pa yan.
Tuna na malaki, masarap. Tambay, meron pa rito mga katambay. Bagong dating. Laki, no? Tingnan nyo guys, ha? Tingnan nyo yung kamay ko, ha? Buntot. Ganun kalaki yung isda na tuna. Ito lang guys, ano pa to, malit pa yan.
Galunggong, tamban, yung may pusit.
Lumalaki tayo na mas malaki pa yan dyan.
Ayan. Kaya niya lang yan, ilunukin.
Ano ang gaan?
Ang gaan ba?
Ano bibigla, kikita din ako dyan.
Yung guys, yun, hanggang dito na lang. Peace and love.